Salamat sa panonood sa LiHO T V. Ang meatball dish na BA-WAN ay may iba't ibang style, may gusto ng steamed, may gusto ng chewy texture, mula sa mababang temperature na pagprito, at may iba na hinahanap ang crispy na balat. Mula sa high heat deep fry, sa Changhua, may isang BA-WAN shop na minana na ng apat na henerasyon, ginawang pangunahing tampok ang crispy na balat, kaya't dinadayo ng maraming foodies. Simple lang ang may-ari, kwento niya ng tapat. Ang sobrang lutong ng balat na parang biscuit ay nangyari lang ng hindi inaasahan, isang beses, dahil sobrang dami ng tao, hindi niya napansin na sobrang init na ang mantika, naprinto ng sobra ang BA-WAN, pero laking gulat niya nang purihin ito ng mga customer. At ngayon, ito na ang bestseller ng tindahan. Malaman at malinaw ang BA-WAN, kumikinang, isang kagat, malutong at malambot, malaman, pinirasong scallop, dagdag tamis lasa ng BA-WAN, pati itlog ng pato pinirito muna, dagdag sa tekstura, espesyal na sausawan ang kaluluwa. Lalong sumarap ang BA-WAN.
Malutong ang balat ng BA-WAN, gustong-gusto ko ang ganitong tekstura.
Dapat malutong ang BA-WAN, sekreto ng sarap, palihim na ibinunyag. Mataas ang kamot flour, maganda ang kalidad, para maging malutong pagprito.
Pantayin muna ang ilalim, pagkatapos, ilagay ang itlog ng pato, sunod, ilagay ang palaman na karne, takpan ulit ng balat ng BA-WAN.
Susubukan ko ang maliit na BA-WAN, ganito muna, tama ba?
Pantayin ang ilalim.
Pwede na ba ito?
Pantayin pa ng kaunti.
Ang pangit, anong gagawin?
Ayos lang, maaayos pa, maganda na po gawa nyo.
Ang dami kong sablay, wala akong galing, pero di ko kaya gaya kay boss. Gawin ang BA-WAN ng maganda, pagkatapos gawin, steam ng dalawampu minuto, tapos iprito sa mantika.
Dahil maraming customers, kung madali ang orders, prito sa mataas na init, resulta sa pagprito, mas gusto ng customers kaysa sa normal na malambot na BA-WAN.
Matandang tindahan ng BA-WAN, na ipasa na sa ikatlong henerasyon, Boss Liu Yongping, nang una niyang kuha, napakabigat sa kanya.
Ang pangalan at negosyo ng nakaraang henerasyon, kung di mapapabuti pa, makokonsyensya ako.
Ilang dekada ng kuha, pinapanatili ang lumang lasa, para manatiling sikat ang tindahan. Bukod sa BA-WAN, huwag kalimutan ang ribs soup, malutong ang ribs, kapag kinuha, humihiwalay ang buto sa laman, sinuman na nakatikim, hindi malilimutan. Malambot at mabango ang karne, pinrito muna bago nilaga. Gamit ang soy sauce at kamot flour, mga ribs na in-marinate, iprito sa isang daan at walumpu degree na mantika, malutong na balat, pwede na alisin sa mantika, ilagay sa steamer cup, lagyan ng seasoning at gabi.
Kapag nakalagay na ang lahat, lagyan ng konting sabaw ng buto para manatiling basa, para hindi matuyo.
I-steam ang ribs ng dalawa oras, matagal at masalimuot. Mayroon pa sa tindahan, rare na dragon bone soup. Mula sa gulugod ng baboy, isa lang bawat baboy. Pinagsamang egg at marrow, ay steam ng labinlima minuto, ibuhos sa sabaw ng buto, pwede nang kainin, egg steamed sumisipsip ng lasa ng marrow, natutunaw sa bibig, malasa at matamis, maraming naaakit na customer. Boss at asawa, pinananatili ang sarap, ngayon, ikaapat na henerasyon, panatilihin ang tradisyonal na lasa, sa Changhua, ipagpatuloy ang bango.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.